Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Jinan.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo, lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo, yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no?
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, isang battle from 15 years ago ang re-reviewin natin. So grabe. So ito yung battle na parang halos kakaumpisa pa lang ata ng FlipTop neto. Kasi alam naman natin ang FlipTop is going 16 na, 'di ba? Going 16 years na. So ito yung Loonie versus Gap. So shoutout kay Lobela Nadwa sa pag-request ng battle na to. First time ko siya mapanood. Hindi ko pa ito napapanood since then. Simula nung naging fan ako ng FlipTop, hindi ko pa to napapanood. Real talk. So tignan natin anong klaseng Loonie ba yung bumabattle 15 years ago. So ayun, salamat Lobela Nadwa sa pag-request ng battle na to, and sana suportahan mo rin yung clothing brand ko at yung Shopee link is nasa description. Pwede kayong umorder at hindi lang naman si Madam Lobela, sa lahat ng viewers natin, subscribers natin guys. Suportahan nyo rin yung sarili kong clothing brand kung paano nyo sinusuportahan yung channel ko. So yun, magpalaki tayo ng community. Okay? So ayun, tignan natin. And Loonie vs Gap, shoutout ulit kay Lobela Nadwa. Umpisa na natin to. Dalawang part, kasi alam ko sa pagkakalam ko talaga, dalawang part ang dalawang part mag-upload ang ano ang FlipTop before, 'di ba? So after nito, punta tayo sa isang vid. Okay, game. Game, game.
First. Gap, 1 minute. 1 minute on Gap. Let's go.
Supot mo, tol. Tanda mo na, ba't di ka pa magpatuli? Nakapulang sombrero ka pa. Balita ko pa, adik ka daw sa kabuti. Ano yan? Siguro kala mo ikaw si Mario. Si Ron Henley naman si Luigi. Mukha kayong mga gago. Tingnan mo, ito mukha kang tite. Yung partner mo, boses Kike. Pag pinagsama mo yung mga boses nyo, parang kantutan ng panike. Matining, nakakairita.
Kay Gap pala galing yung linya na yun. So naririnig ko na yun eh. Naririnig ko na yun pero hindi ko alam yung mga parody. Diba? May mga ganung parody. Hindi ko alam kung kanino nanggaling. So kay Gap pala yun. Okay. Another info ang na-unlock. Okay.
Yung partner mo, boses Kike. Pag pinagsama mo yung mga boses nyo, parang kantutan ng panike. Matining, nakakairita. Ang sakit sa ulo, ang sakit sa tenga. Tangina, kung dapat si Batas yung kasama mo, tol, para sakto may bayag ka na. Kaya lang, wala, eh, hindi si Batas eh. Ito, yo. Sinasabi mo na ikaw ay isang makata, puro ka lang naman patawa. Wala namang laman at puro hangin ng mga salita mong binubuga. Parang pandesal na binawasan ng arena. Pero hindi ko alam kung bakit pataas ng pataas ang presyo. Isa lang masasabi ko doon, tol.
Time. Di ko alam kung ano.
Ayan, pinutol. Ito pa yung panahon na sobrang stricto ni Boss Arik sa ano eh, no, sa time limit. Kapag umabot na ng isang minuto, pagbibigyan ka na lang, no, isang linya na lang, isang bara na lang. Pero ngayon kasi bahala na eh, no? Pag nag-choke ka lang, ta-time ka tulad ng laban ni K-Ram sa Isa Buhay 2025. Di pa uploaded eh. Di pa uploaded. Yung nag-choke si Cancer. Uta. Hindi na talaga niya inano. Pinutol na talaga niya. Tapos yung laban ni ano, laban ni Duma tsaka ni Unico, 'di ba? Nag-choke si Duma doon, pinutol na din niya. So parang pag nag-choke ka, pag matagal, ita-time na ni Bossing Arik yun. Pero before, choke man o hindi, basta 1 minute or 1 minute and a half, puputulin niya yan, 'di ba? So yun yung round 1 ni Gap, and sa tingin ko ang pinakamalakas lang na linya niya doon is yung boses Kike, katulad ng Panike, parang yun lang eh, di ba? Other than that, wala na, di ba? Tignan natin, Loons.
Isa lang masasabi ko doon, tol.
Time.
Di ko alam kung ano malupit na intro dito. Kalabang ko si Gap, amoy panis na embutido. Yung shota mo ngayon, alamin mo ang motibo. Alam mo kung bakit? Manalamin kapag uwi mo. <laughs> Ngumiti ka nga. Pusta, 1,000. Sa siwang ng ngipin mo, kasya 5 piso.
Si P. Grabe yung atake ni Loons. Ano? 1-2-1-2. Tangina, ang dami na agad niyang punchline. Diba? Halos kakaumpisa pa lang niyan, ang dami na niyang punchline. Kada 1-2 may suntok eh. Piso, ay 5 piso. Basta yung, 'di ba? Parang apat na punchline na kagad yun kahit ulitin natin yun eh. Ulitin natin ha.
Di ko alam kung ano
Ayun, yung embutido. Tapos magsalamin ka pag uwi mo, 'di ba? Ang dami na agad punchline.
malupit na intro dito. Kalabang ko si Gap, amoy panis na embutido. Yung shota mo ngayon, alamin mo ang motibo. Alam mo kung bakit? Manalamin kapag uwi mo.
'Di ba?
<laughs> Ngumiti ka nga.
Pangalawa.
Pusta, 1,000.
Pangatlo to.
Sa siwang ng ngipin mo, kasya 5 piso. Kung ba't nagkaganyan yung ngipin mo, gusto kong alamin. Nung 13 anyos ka siguro, sumususo ka pa rin. Hindi ka patuloy, halimaw na ako mag-rap, tapos supot ka pa rin, sumikat na ako at lahat. Nakaengkwentro ka ng tunay na eksperto sa malugay. Rumispeto ka kung ayaw mong ikwento ko yung sikreto nyo ni Tutay. Mahilig ka pala sa chick na mataba, naglaro sila ng siso, hindi siya makababa.
Oh! Dito pala 'yon. Dito pala yung linya na yon. Naglaro sila ng season, hindi ka makababa. Ang dami ng ganong gumawa eh, parody eh. Di ba? May mga ganong parody na or may mga ganon na rin na sinasabi nila nakaw daw or kaparehas. Di ba? Okay. So, ang dami ko nga mga na-unlock na lines dito na dito pala nag-originate. So, ayos yun. Ngayon ko lang nalaman na dito nanggaling yung ano na yun, yung linya na yun.
Respeto ka kung ayaw mong ikwento ko yung sikreto nyo ni Tutay.
Galing, galing.
Mahilig ka pala sa chick na mataba, naglaro sila ng siso, hindi siya makababa. Nakita ko yung scandal nyo nandun sa Timog. 20 pesos, DVD copy, pangontra libog.
<laughs>
Loonie versus Gap, parang Gundam versus Robocop. Huwag ka na magpanggap, Gap. Alam nila na Bobo ka at isa kang tagahanga nangangarap magpa-autograph.
Tong ina, grabe.
Ayan, tangina mukha yan, pasalamat ka, may Photoshop. Hindi ako mauubusan ng pang-insulto. Sa pangit na mukha mo, kulang ang isang minuto.
Grabe.
1 minute, let's go, Gap.
Tang ina, body bag. Ayun ang totoong body bag, pre.
Aray ko po. Wala na, no-brainer yung ano na yun, no-brainer yung round 1 na yun, tol. Kay Gap, ito na lang eh. Diba? Kahit isang kategory lang tignan mo dito, pero hindi eh, makikita at makikita mo pa rin talaga yung difference eh. Diba? Mas tuloy-tuloy yung performance ni Loons. Diba? Grabe yun. For 1 2 1 2 1 2 1 2, ang daming punchline, ang daming haymaker. Kay Gap, putol-putol, kita nyo naman. Tapos haymakers counts, punchline counts, kitang-kita naman na Loons yun. Diba? Yun lang. Hindi na kailangan pahabain pa, puta, kitang-kita naman eh. So, yung reaction na lang talaga ng ano ko, ng kung paano ako magre-react dun sa mga linya na yun. Kasi first time ko siyang mapapanood. At para sa akin, sobrang solido nun para kay Loons. So, yun, 1-2, 1-2, grabe yung haymakers, grabe yung rhyming, tang ina, grabe yung rhyming. Malinaw yun. It's a 10-6 in favor of Loonie.
Tangina ng pagmumukha yan, tol. Sobrang pangit ng pagmumukha mo. Di ko alam, tol, kasi nakalimutan ko na yung mga sinasabi ko. Medyo napadami ang inom ko, putang ina. Ewan ko. Yo! Ang kailangan lang ng masa, pakinggan nyo itong lahat. Ang kailangan ng masa, pagkain para sa kaluluwa, sa diwa at isipan. Hindi lang panawid gutom na malasang panlaman tiyan, dahil yun lang ang katumbas ng mga salita mong binibitawan. Panlaman tiyan. Pero putang ina, wala tayong magagawa, tol. Gutom ang mga tao. Kaya makikitid ang utak ng mga kababayan nating naghihingalo. Wala na nga silang makain, kurakot pa gobyerno, hahaluan mo pa ng mga kanta mong talaga namang nakakabobo. Pero ewan ko na lang. Kala ko pa naman, henyo ka. Isa lang pala tong ulupong. Paano mo sasabihin
Okay, 10-9, pinutol. Diba? Loons agad.
Sige pare, ako naman. Ipapahiya kita parang babaeng nahubaran sa kalye na kung saan maraming dumadaan. Para kang taeng na ulanan. Wala ka nang sumusuportang kaibigan.
Grabe.
Pumapalakpak sa'yo, puro tropang napilitan. Kasi magaling ka raw mag-drawing, bakit di ka na lang mag-architect? Hindi ka bagay maging rapper, meron kang art defect. Ubod ng bulol, tapos utak mapurol. Ako ay kabundukan at ikay isang burol. Oo, maskulado ka, tingting lang ako. Pero parang bumangga ka sa dingding na bato. Kasi aanhin mo nga naman ang katawan na macho. Kung banat mo naman ay parang patawa sa radyo.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Sigurado, natalo ka kahit kamag-anak mo yung hurado. Mga banat mo, burado, bawat
Talo ka pa rin kahit kamag-anak mo pa yung hurado. Narinig ko na rin yun sa ibang mga battles. So ayos yun ah. Ayos yung mga ano yun ah. Ngayon ko lang nalaman talaga yung mga linya na galing dito is narinig ko na sa iba. So ibig sabihin, dito sila nakakuha ng idea, dito sila alam mo yun, 'di ba? Galing. Ayos yun, ayos yun.
kung banat mo naman ay parang patawa sa radyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sigurado, natalo ka kahit kamag-anak mo yung hurado. Mga banat mo, burado, bawat bitaw malagim, kahit lutuin mo yung laban, hilaw ka pa rin. Kahit magpatulong ka sa tropa, magsaulo ng mga tulang pangontra, ikaw ay dagang kosta sa kulungan ng gutom na kobra.
Poking ina Loons.
Tanginan, chinito ka, akala mo kung sino ka, mag-English ka na lang para kunwari matalino ka.
To, next. Tang ina niyan. Wala. Ano to, papanoorin na lang talaga natin to guys. Hindi na to para i-judge pa. Body bag na tol. First round pa lang body bag na eh. So, para sa akin, Loonie na talaga yun. At pagdating sa round 2, dinurog pa ni Loonie. Alam mo yun? Kinatay na niya sa round 1 eh. Tapos pagdating sa round 2, puta, parang ano pa eh, kinatay pa niya lalo eh. Parang chinap-chap niya pa eh. Diba? Parang chinap-chap niya pa, parang kung anong giniling niya pa. Parang ganun yung ano eh, naging kalabasan eh. Diba? Round 1, parang ano niya, parang binawian niya ng buhay yun, kinatay niya yun. Tapos okay na. Pagdating sa round 2, chinap-chap niya yun, chinainso niya, kung ano man. Parang ganun yung ginagawa ni Loonie. So, ganun ko na lang siya i-explain. Pero, ano eh, kung magbe-base pa rin kasi kayo sa performance, hindi na eh. Sobrang layo eh. Sobrang layo nun. Si Gap, props sa mga lines na nabibitawan niya, na lines na mabibigat. Pero feeling ko hindi siya ganun ka-effective kay Loons eh. Kita nyo naman yung performance ni Loons, di ba? So, I think it was a very far or long talaga ang haba nung gap. Hindi si Gap na ano, kalaban. Basta ang haba nun. Ang haba nung distance, di ba? Si Loonie naka A game, si Gap nasa ano siya, nasa X Y Z na siya eh. Parang gano'n, di ba? Ganong kalayo. So I think Loonie pa rin to. So that's 20-12.
Tignan nyo to. Tol, alila ka lang naman.
Tol, alila ka lang naman ni Dice. Kahit pangit yung mga beat niya, sinasabi mo parati, wow, nice. Hindi ko na alam, tol. Hindi ko na alam kung anong nangyayari ngayon. Pero pag nakikita ko yung pagmumukha mo, tol, parang higanteng leon kasi tiga Baguio ako eh. Ewan ko ba? Wala kang kwenta. First time kong battle to, tol. Pero wala akong pangontra. Ikaw, tanda mo na eh. Sa edad kong 21, si Loonie, sinubukan kong linampaso. Pinagtatatad ko ng mga liriko ko na para bang isang maso. Kaya lang, ikaw parang pangako ng politiko na parating napapako. Time.
Okay, wala. Ano talaga? Hindi para kay Gap yung battle na to. So, let's go to Loons.
Let's go!
1 minute. Go!
Pag ito kalaban ko, kailangan ko ng Kopiko. Pag ako kalaban mo, kailangan mo ng kodigo. Huwag kang ipokrito, naiinggit ka sa bigote ko. Mukha ka kasing in-check na emoticon. <laughs> Mukha mo puro kanto parang polygon. Baka ibulsa lang kita na parang Pokemon. <laughs> My flow's smoother than Ann Curtis. Your rap's wordless, I can tell this cat's nervous. So go rehearse your whack verses on the mic your dad purchased. Feeling mo konyo ka, mukhang demonyo ka, kasi ngayon ako ay si Panyaw at ikaw si Onyok lang. Hindi mo kaya lumaban, ito ay galing lang sa utak. And duno yung kabaong mo, nakahanda na, kulang na lang yung bulak. Para sa iyong ilong dahil matalas na parang balisong, dahil ang ilong mo ay parang tuka ng agila. Kaya ngayon ako ay parang matrikula na hindi mo binayaran at ngayon ikay sinisingil. Gusto ko, San Miguel, wala kang nahahawakan basang tinggil. <laughs> Time.
Yo, my name is B-Rock.
Yung round 3 ni Loons, ano eh, hindi na ganun ka concise, no? Feeling ko may ano na doon, may mga, parang naubusan si Loons ng ira-rhyme sa mga sinabi niya. Hindi, ito real shit lang. First two rounds, body bag yun, pre. Ang ganda nung rhyming ni Loons doon. Pero pagdating sa round 3, makikita mo naman eh, tumatabingi na eh. No? Okay naman yung mga punto. May gets mo pa rin naman yung mga punto ni Loons doon. Pero sa mga end word, di ba? End word ah, hindi end word, end word. Sa mga dulong salita, Hindi na naira-rhyme ni Loons ng maayos yon. Pero nevertheless, kanya pa rin naman yon. 'Di ba? It's a 10 points pa rin yon. Sobrang minimal lang naman yon compare sa performance ni Gap na totally wrecked talaga eh, 'di ba? So that's a 30-18. Malinaw. Sabi ko nga sa inyo, hindi na ano siya, itong battle na to no-brainer na kasi kumbaga matik na to, Loons na to. Kumbaga ano na lang natin, titignan na lang natin kung anong klaseng battle yung mangyayari, body bag ba, dikit ba? 'Di ba? Tapos syempre yung reason or I mean, ano bang tamang term doon? Basta yung first time ko siya mapanood, yung reaction ko, 'di ba? Na ang dami ko narinig dito na mga linya na dito pala nag-originate kasi ang dami nang gumagaya, ang dami nang gumamit noon. So, 'di ba? Galing. Judges, malinaw naman to. Loonie. Wala, no-brainer to, Loonie to.
Representing Konektado.com. Tomorrow we got a show at Quezon City Hall, Konektado.com. We're officially launching Konektado.com. My vote goes to Loonie. Came more prepared. Yeah, well, yeah.
Yo, what up? It's Fuego, VC. Yo, Gap's my homeboy. I ain't doing a bias shit, like, you know, fuck that. He's my homeboy, but he pretty much, like, he's, like, drunk, and you know what I mean? Like, he didn't prepare. Like, I know this cat. And Loonie, on the other hand, he was sick with it. You know what I mean? Like, hands down, Loonie got that. Peace.
All right. Well, this was Gap's first battle, so he had me believing at one point. He almost had it, but it pains me to say it, and I think we would all agree that Loonie killed it.
Something else with Gap's facts. Shit. Gap, he brought some lines, but shit, Loonie gave a performance, so I give it to Loonie.
Yeah.
Loonie on 3.
Yo, my name is Irv. Too bad Gap was too drunk. Freestyle some of his lines, but overall, unanimous, man. I give it to Loonie.
The scorecards are unanimous decision to that man over there, Loonie.
Yeah. Di ba? So, that's it, guys. Hindi ko na patatagalin ang ano na to, ang review na to. Kitang-kita, Loonie yun, tol. Okay, shoutout ulit kay Sino ba to? Lubela. So, shoutout to Lubela Nadwa sa ano na to, sa chance na to na mapanood to, at sana kung paano mo ko suportahan sa channel ko, suportahan mo rin yung own clothing brand ko. So, yun, order kayo doon sa Shopee, link nasa description. Okay? So, suportahan nyo rin ako sa ano na to, sa business na to, sa negosyo natin. So, yun lang. Kita-kits tayo and shoutout ulit kay Lubela Nadwa. Salamat sa Loonie vs Gap. So, yun. Kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.